Uy, meron tayong classic na kasama dito. Bagong binila ni sir. So ang issue, hindi mawala yung ilaw ng brake sign sa may gauge. Unang-una, chinek natin. Madali naman yon. Basta tandaan nyo po, pag hindi nawawala yung brake sign, o yung kahit naka-handbrake, nakabitaw ang handbrake, nakailaw pa din, una inyong i-check ay yung brake fluid level. Ayan. So, konting-konti na yan. Napakababa na. Hindi na makita dito sa gitna. Ayan. Ayan, hindi nyo na matatanaw dito. So, ayan oh, tuyo na. Itong floater na ito, yan, lumulutang yan kapag maraming fluid or nasa tamang level. Pag wala ka na sa tamang level or minimum na, wala, nakasagad na yan. Kaya umiilaw. Sesend niya ng signal doon sa gauge mo na wala ka ng brake fluid or manipis na yung iyong brake pad. Kasi pag manipis na yung brake pad, ganun din po yung nangyayari. Umuunti rin yung laman nito. Itong wire na ito ay nagsesend ng signal. So, bakit? Ayan, wala na. <laughs> Nag-reface na siya mag-isa, nag-resurface na. Kung makikita niyo yung brake pad, bakal na lang natira dyan. So, wala. Ganyan talaga. Kabibili lang ni sir, nakatambak daw ito dati. Ayan, hinahawakan ko pa lang, lumalagotok na. Pag kinakalog yung likuran. So, ang napakanipis ng kanyang rotor disc, ayan. Mas manipis pa siya doon sa bakal ng brake pad. Kinain na ng kinain. Ang laki na ng kinain, no? Siguro mga 3 mm na rin yung kinain nito. Plus naluma din siya. So, ganyan, pag napapatambak. Ito yung medyo mabigat dito sa baklasan. Na-experience ko yan sa mga Sentra ko dati. Pumuputol talaga yan ng power handle. Pag yung maliit ang gamit mo, kailangan mo rito yung malaking power handle. Kung hindi, puputulin niya lang yung handle mo. Sobrang kalawang. Yan ang mahirap pag napapatambak. Babara muna natin ng penetrating oil. Ayan. Kaya kumukonti yung fluid nga pala kasi yung piston nito sa loob, lumalaki yung tulak niya. Dahil nga manipis na yung pad or wala ng pad. Ayan. Kaya bumababa yung level dito. So per gulong, lumalaki yung tulak ng piston, dumadami yung fluid na laman ng bahay. Sa kabila naman, hindi pumepreno. Ayan. Mapapansin nyo, kalawang na kalawang siya. Sumasayad lang yung preno bandang gitna. Pero napakahina. Ayun o. Hindi niya na nililinis. Dapat kasi ganun sa kabila. Kung pumepreno ang isang brake caliper, mapapaputi niya yan. Isang takbuhan lang halos eh. Ilang kilometro lang. Pag preno-preno mo, yung kalawang malilinis niya yan. Ito, may pad pa siya. Pero hindi siya pumepreno. Ibig sabihin, stock up. Possible yung brake caliper.
So, rotor disc din, napakanipis na rin. Mukhang talagang kailangan na nitong palitan. Tingin tayo sa katayan dito sa malapit. Tapos, fuel filter. Kita nyo naman, sobrang dumi na. Wala pa 100 piso to. Or 100. Palitan natin kasi nagko-cause din yan ng pagtirik. Tapos, ito po ay kinagat ng daga. Yung mga high tension wire. Kaya pag ginawa mo, makukuryente ka. Tapos, pumapalya-palya. Yan, yun ang cause. Tumatalon yung kuryente sa body. Kanina nga, nakuryente na yung kaibigan natin dito. <laughs> Sa cooling system, pag ganyan napatambak, alam nyo na. Mas mainam, flashing na natin kasi ayan, kalawang na. Pati sa radiator, pag kinalawang, halimbawa, gaya nito, nakatubig, kakalawangin, magbabara yung butas, overheat na. So, pati yung hose, pag pinisil mo, gumagana na, ayan, oh, crispy na. Kabilin-bilin ni sir ay i-check daw lahat ng kaya, pero may limited lang na budget. Sinabi sa akin yung budget, sabi ko, sige sir, kaya yan. Huwag kayong mag-alala. I-PMS muna natin. Kasi sa PMS, doon nakikita yung lahat ng problema hanggat maaari. Chinecheck natin lahat ng hose, lahat ng wire, lahat ng brake lines, no? Fuel lines, cooling system, mga hose, spark plug, change oil, brake pads, brake shoe, sa lahat, suspension, lagutok, kabig, nakikita natin yan, no? Pag pini-MS kasi, tawag dito, lahat, overall check-up yun. Iba yung PMS, iba yung change oil at saka nilinis lang yung preno. Malaki ho ang kaibahan nun. Kasi sa iba, kapag sinabing change oil lang tsaka linis preno, yun lang talaga. Walang ibang gagawin. Kahit kita na yung mga problema, hindi yan kasama sa binayaran, kaya hindi nila gagawin. So, pinakamainam po, pag preventive maintenance, overall checking na yan. Hanggat anong kayang i-check, yun ang ginagawa namin dito. Pag may concern kayong iba, yun yung aming tututukan. Halimbawa, kagaya nito, pagdating pa lang, preno daw. Sablay. Hindi tutok tayo sa preno. Pag silip natin, ayun na, huli na. Hindi na makagalaw, kapit na kapit na. Okay? So, yun lang mga kaibigan. Share ko lang sa inyo. Para doon sa may mga sasakyan, nakakabili lang. Pinakamainam po, ipa-preventive maintenance nyo. Para makita nyo rin lahat. May checklist kasi yan pag pini-EMS. Checkan isa-isa. Spark plug, mga wires, ganyan, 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 fans. I-checkin din natin yung mga fan, cooling system, brake system, clutch. Ayan, tsaka mga ilaw, checkin natin. Ayan, pagkabukas namin, basang-basa, naliligo sa brake fluid, tsaka sa grasa. Ayan, yung mga durog. Hindi na nga nasalo agad. Nagkalat agad yung mga durog na bearing. Ito yung wheel bearing sa likod, mga kaibigan. Ayan.
Lakas ng kalog. Kaya pag gumulong yan, napakaugong yan. Wala dapat kalog yan. Yung iba nga ugong pa lang, wala pang kalog yun. Napakalala na ng tunog. Ito pa kaya, wala na natira. Left and right. May problema na wheel bearing. Pag napapatambak din kasi talaga, yung kalawang, mag-uumpisa yan. Yan, sasirain niya, nasirain yung mga parts niya. Wala, ganun talaga. Napatambak. <laughs> At yung shock, kinalawang yung mga tornilyo. Tingnan natin sa kabila. Oh, shoutout nga pala sa mga tropa natin sa Sentra Club. Ito rin, basa din. Ay, meron na din. Ito, maliit pa kalog, pero ramdam mo na. Hindi ko lang alam kung kita sa camera. Pero napakaugong. Yun, oh. So, wheel bearing. Medyo magastos tong restoration na ito. Pero sabi nga ni sir, kung ano lang daw kasya sa budget na priority. Kung talagang kailangan sa safety ng biyahe. Sige. Ay ko, sige po. Recompute tayo kung ano magagawa natin. Yung munang priority. Kagaya na spark plug. Nilagay ko doon, papalitan na spark plug. Kasi nga, sasabay na natin sa valve cover gasket tsaka high tension wire replacement. Para kako kondisyon. Eh since hindi pa naman pumapalya, minsan lang, kasi nga tumatalon yung kuryente doon sa high tension wire, pino pa naman magmenor, huwag na muna natin papalitan ng spark plug. Observe na lang natin, high tension wire muna kasi yun yung obvious na may sira. Ayan mga kaibigan, oh. Ito yung rotor na luma, yung kinain na. Since 1990s. Ayan na siya. Ito yung brand new. Wow! <laughs> Ang sarap pag yung mga luma sasakyan, nakakabitan mo ng mga bagong pyesa eh. Ang sarap sa pakiramdam. Ayan, oh. Ang laki ng naubos na. Kahit palitan mo siya ng bagong pad, malalim pa rin yung sa preno. Kasi nga, wala na eh. Ubos na yung rotor niya dati. Kaya pinalitan natin ang rotor. Kasi pag ni-replace pa to, wala nang matitira dito. At ang lalim na ng kayod, oh. Ito pa yung isang side, oh. Buti na lang may nabibili pang bago. Ito medyo makapal pa. Ito yung hindi pumepreno yung brake caliper. In-overhaul namin. Pinalitan namin ng repair kit. Mura lang naman ang bago. Parang ano lang, 1 plus lang yata ang bago. Magkano pa replace? Ayan lang mga kaibigan.